Na! Sabi nga nila, panibagong araw, panibagong panimula. Ayan, kita ninyo, medyo nag-sunshine na, ika nga. Bagamat tayo signal number two din sa Batangas, ay tayong lahat po ay mag-iingat at lalo na po sa mga nag-number three. Nawa po ay wala masyadong napinsalang mga kagamitan at tayo po ay muling babangon. Ayan, dahil di yan, abay akin muna kong iistorya sa inyo ang mga pangyayari at kung kayo nauumay na, abay di tayo mag skip na tayo pumunta sa kabilang video. Ayan, kung hindi naman, abay inyong panoorin, awa na ninyo.
Pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapatak sa mga halaman, mga bulaklak.
Dahil ho kahapon ay medyo napalakas ho ang ulan, sa mga nananalangin na nawa po ay magkaroon ng ulan dahil sobrang init ng panahon, ayan na ibinigay na po sa atin. Kaya naman napaka gandang panoorin, yun nga lang ay medyo napalakas. Sabi di tayo mga nangamba. Ayan, tingnan naman ho ninyo, nagkaribok na ang aming kabahayan at dahil ho diyan, abay di aking uumpisahan ang paglilinis at si Mayor ay nandun na, bumiyahin na. Para nga naman may income. At may pambayad sa mga kung anumang bayarin. Diyos ko po, Rude, kainaman na dahil diyan, abay, ah, ay tayo muna maghihisaw at tayo ay na maumpisahan ng ating mga bagay-bagay. Ay tingnan naman ninyo ang aking mga nilabhan nung isang araw ay nabasa ng ulan. Lasa kaya hindi ko na humaintindihan ang amoy. O di sige, kailangan ho natin yung banlawan ng bago at ating ibabad. Nga pala muli ay salamat sa Battery two at nagka-power na ako, nagising kagabi alas onse trenta. Abay may power na. Ay siya ka. Dahil diyan abay nakalimutan ng saksak aring rep. Umaga na nakita na pala bunot pa ay siya dahil naman malamig-lamig, ay di ayos lang kahit walang yelo. Nakakatuwa, irinig ho ninyo ang aking background ay may pamanok pa, Aprila, aring iyong manok ay talaga nga namang nakikimali sa aking pag-voice over. Kakatuwa naman ay siya dahil diyan nabi imisin muna natin ang lamisa. At dahil hindi ko na humaintindihan kung saan ako mag-uumpisa, iniisip ko saan nga baga. Ayan, hindi ko na nakakatingayan ko na rin aking nilalagay na tubig na panlagay sa rep. Ayan, natapon na, sus Ginoo garapon. At sa mga nanay ho na makakapanood na rin, alam ko rin inyong mauunawaan at kayo makaka-relate, kumbaga mga ante, aray inyong ma- magigets, ika nga sabi ng nanay. Ayan, dahil diyan, abay sige, yung aking mga damit na sabi ko nga ay namahunat, nabasa ng ulan, o edi ayan, ating gagawin na. Habang ating ibinababad, abay di tayo magwawalis at nang maglinis rin ating sahig na rin. Mamaya natin imama pagka tayo nakatapos-tapos na at ay medyo naambon-ambon na, alalaon ko isa kumbaga nga ari isasampay. Habang kung aking iniisip, ay aking magkakape muna. Sige tayo, tamang pag-iimis-imis muna na rin mga manggang ari, tamang kuyakoy. At nawa ay makabiyahe na ho uli pagkatapos na rin aking mga padaling ari. Yan lamang po. Hanggang sa muli. Maraming salamat. God bless you all.